Wala kang dampi dyan eh. Sige, kuya. Asan dyan? Sige, asan dyan? Sige, tingnan mo. Wala nga pong dampi dyan. O, tingnan mo nga, o. Tingnan mo, te. Asan po dyan? Sige nga po. Ayos na dyan.
Kaya mo na, kuya. Hindi ka niya kilala. Hindi ka niya kilala.
Eh kasi binangga niya eh. Itulak nga yung sakyan eh.
Hindi ka niya kilala.
Sino ba yan?
Pag wala po kayo napunta natin.
Hindi ka niya kilala.
Kaya nga.
Dito ka, tabi ko muna rito. Tabi ka muna rito, kuya, yung sakyan.
Malayo yan, malayo yan.
Ano ba, pulis?
Awa, ano nga pulis eh?
O, sige, tingnan nyo. Tingnan nyo.
Tambay lang eh.
Tingnan nyo.
Lasing yan, lasing.
Bravo.
Sino tinawagan mo?
Bravo. Napakagaling. Kuya, tingnan mo, nasan dampi dyan? Asan dampi daw niyan?
Hindi ko kabisado yung tumingin.
Oo, di ba? Sige kuya, tingnan nyo kung nasan dampi dyan. Papatunayan ko sa kanya. Asan yung dampi dyan?
Sino tinawagan mo?
Asan nga?
Huwag mo ako sinisigawan.
Pakita mo nga sa akin.
Bakit sino ba kayo? Baka sinisigawan niyo naman.
Wala kuya sa akin. Pero pakita ko sa'yo.
Sinisigawan niyo ang ordinaryong tao.
Halika, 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 halika.
Ang yayabang niyo.
Halika kuya. Tingnan mo kung nasan dyan. Halika, tingnan mo.
Antayin mo yung ano.
Sige.
Ang yayabang niyo eh.
Kuya, hindi ako mayabang.
Gusto nga makiusap ka eh.
Kuya, hindi ako mayabang. Tingnan mo kung nasan dampi dyan. Hindi po mayabang.
Ba't mo ako sinisigawan?
Hindi po mayabang. Tinatanong ko po, nasan dampi dito.
Eh, ang mayabang eh.
Sige nga po, paliwanag nyo nga, nasan dampi dyan.
Tingnan mo nga ang daming tao nakakakita sa'yo eh.
O sige kuya, tawag ka pulis. Sige. Wala po akong niyayabang.
Lalo nga ako, wala akong niyayabang.
Kuya, dito na daw.
Wala ka naman eh.
Okay.
Wala.
Ha?
Alin, alin? Eh, tulak niya eh. Gumanon eh.
Tingnan nyo nga po kung may tulak. Paliwanag ko sa inyo.
Hirap kasi pag nag-inom-inom tayo eh.
Opo, wala po akong tulak dyan. Kahit saan po tayo mapunta. Papaniwala ko sa'yo, saan kahit tayo mapunta dyan.
Yabang mo kasi eh. Sisigawan mo ako eh, para ka naman dito pa eh. Ano kayo? Kayo? Lasing ba ako? Oo, eh, kaya wag naman ganyan. Respeto lang ba? Respeto lang ba? Huwag kayo ganyan. Oo, saglit lang. Offense na yan eh, nakainom eh. Eh, okay naman na sana kung makiusap. Kasi kapit lang eh.
Oh, ay sorry. Sorry kuya, wala na ko.
Oo, eh, yabang-yabang ko pa.
Oo.
Sino ba yun? Ano ba yung uniforme na yan?
Wala, motor, mga motor.
Mga motor lang yan.
Eh, yung yabang mo.
Motor yan. Mga bagito yan, bagets, bagets.
Mga samahan nila ba?
Eh, tulak na tulak eh.
Oo.
Ah, nangingin pa.
Oo, nabangga. Kasi di ba nagpreno ako doon sa kuan,
Oo.
Bus.
meron yung truck.
Bus.
May kasalubong. Eh, ramdam mo yung gumanong ka talaga eh.
Oo.
Yung ano eh.
Mga
Ayun nga sir, doon sa kwan. Ito sir, may video. Yan, napakalayo po. Tayo ngayon sa ito po yung marami. Yun lang.
isa. Isa.
Wala na. Wala na nga, nakiusap na ako.
Yabang-yabang mo kasi. Yabang-yabang mo, hindi mo nilulugar yung yabang mo. Ilugar mo naman yung yabang mo, wala ka sa teritoryo mo.
Wala na nga. Hoy!
Hindi ako sumakay dyan, ikaw sumakay dyan.
Ay, dapat din. Wala. Nakapreno ka lang sir. Kung ka na sa right, sir, ano mo itong
Nakatras sa tayo. Nakita yung CCTV nga natungpar na talaga. Sa CCTV mo dyan.
Ay, sir.
Yung tapos yung atras na basit. Yung driver kami dito, agsubli ng rubber.